Lola, isang buwan lang, oh.
Isang ano?
Ito.
Isang ano?
Ito.
O ay ano?
Masarap.
Oo nga, masarap sa.
Oh, isa lang, isa lang.
Apat ka daw. Baka ito'y makakamatay.
Oh, huwag mo isipin.
Ah! Anak ko, anak ko. Eh, hindi na, ayaw ko na. Ay! Ay, ikaw na yan, ah. Iyan, anong asim naman ay yan?
Sarap na sarap.
Nakakain ninyo. Nakakain ninyo.
Parang pagkaasim na rin.
O, tino, Lola.
Ay, ikaw mag-isa ka. Mag-isa ka. Huwag mo na akong pasalhin. <laughs> Jesus Maria.
Oo.
Oh. Oh, anong lasa mo? Oh, abay, napalangka. Huwag ka pumalag. Huwag ka pumalag at matamis pala kayo mo na yan. Hindi. Ano na yan? Layo doon ka kumain sa malayo.
Paborito po ni Lola.
Ano? Ako sabihin ko.
Yan ko yung inaanak namin. Ayun, no, kumarihin ko. Yan. Kumarihin kong Lola. Pupuntahan ko yung aming inaanak.
Na Lula.
Na Lula. Inaanak ko na Lula. Tapos ang kapartner ko ay Lola. Tapos ang pinapahatid sa akin noong kanyang ninang, na kumare ko naman, ay ito ah. Ayan. Ito ay hatid ko.
At parito kapag
At papakainin ko. Yan daw. Para daw matikman ng aming inaanak. O Lola, ano sasabihin mo sa inaanak mo?
Ay, ibig siya, sabihin mo'y kumain, bilin ko, bilin ng ina, ng kanyang ninang.
Oh.
Bilin ng kanyang ninang.
Para mabuhay.
Para siya humaba ang buhay. At pagkain ng maasim, ay nahaba ang buhay.
Ito po'y Tao. Tapo. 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 Wow, tao. Ayun. Yun, ang inaanak. Lola. Ano, kumusta na ang buhay-buhay?
Buhay-buhay na ano.
Ay, sino kasama mo dito?
Ah, wala. Taral kasi pagsugal daw.
Saan?
Awan.
Aba. Ay ako may pasalubong sa iyo.
Ano buhay, buhay? Na ano yan?
Abay, ito'y binibigay sa iyo ng ninang. Pinapadala ng ninang.
Ah, pakala ko naman itong ano.
Oh. Nakain ka na yan. O, kain.
Hmm. Ah.
Ah. Oh, sandibutin ko na lang. Ay, hala, kain. Hindi mo lang, ano lang. Yan, magninong po ay nangangain ng limuran.
Akin na eh.
Matamis, oh.
Akin makuan, ano.
Maasim na.
Ano nga tayo walang matamis.
<laughs> Pero po naman.
Ah,
Anong kayo mga bata pa, nangunguha kayo ng ganito? Madami po, ani.
oh.
Kapanahunan. Ay, sabi ng ninang, ay ikaw daw ay dalhan ko. Ay, kidinalan ko. Ay, ikaw lang pala nag-isa dito nanonood, Lula.
Hmm. Oh, sige, diyaw kani kaya yaw pa.
Ah, kaya yaon pa.
Hindi makatulog pag walang sugar.
Ah, ano ang ginagawa po ni Lula? Ng aming Lula inaanak. O, ayan. Nanonood. Ayan, kami nangangain po muna ng limuran. Limuran parang balat ng ahas. O, bigyan mo, Lula, yung mga anak mo. O, bay, kain na kayo.
Ito, kain na kayo.
Nag-iisa daw po si Lula. Kaya pala walang nasagot ay nag-iisa si Lula.
Kaya yaw pa, dadala sugar.